Check natin tong ano. Sa ilang araw na itong hindi nalabas dito. Uy, uy, nagagalit siya. Nagagalit. Ilang araw ka nang hindi nalabas dyan. Pa. Uy, nagpipisa. Oh, yun. Meron ka na palang mga napisa. So, wakas meron ka na ulit ano, bibi. Yun. Hindi, ayun. Yan ba yung itlog mo? So, meron na tayong isang pisa. At least alam natin na mapipisa. Mukha kasing hindi ito makakatuloy dati. Tagal din magpisa nito. Hindi ko alam kung ilang... Ayun, umalis na. Hindi naman kita kukuhanin. Tinitignan ko lang ang iyong ano, pinipisa. So meron pang two, four, six, eight, nine. Sampung itlog pala to. So pala nga napisa. Ano tama ba? Yan. At least hindi ka mag-isa. Oh. Yun. Hindi ko kukuhanin, huwag ka mag-alala. Ayan, nagagalit. Nagagalit, nagagalit. Bay, nagagalit pala yung ganyan. So yun yung mga dating mga si bibi nating maliliit. Ayan na ngayon. Oh, ha? Kalalaki na. Ako naman hindi nangangain ng gayaan. So ilan yan? Itong tatay. Ito yung mga sisiw dati. one, two, three, four. Saan pa? Ayun pa. five. Ito. Kapatid to nung namimisa. five, six. Pito yan eh. seven yan dati. one, two, three, four, five, six. Bata anim na yan. Bakit nga? Kaunti na yung manok natin. Dahil, ah, so ito pala ay kapatid din. Dahil ari pala yung kapatid nung ano. Itong isang to, tsaka yung nando doon, yun ang magkapatid. So hindi ko alam kung alin doon sa dalawa, kung ito ba o ito, ang inahin nung mga nagsilaki ang bibing yan. Madumihin lang ang mga bibi. Kasi lagi silang nagpapagpag ng basa. Yan. So yan lang ang laman ngayon ng ating uh, maliit na farm. So napakasukal na. Uy, ano to? Uy. Amoy natin. Walang amoy. Hindi yan guarantee. Walang guarantee yan. Kaya konti na ating mga manok.
Pero meron pa din namang mga ano sa labas. Ayan, malago ng mulberry. Ba, may bunga. Akala ko yung ano. Hmm. Bunga niya. Hilaw. Akala ko hindi na bunga yan. <clears throat> Ito yung ating mga possible na mulberry. Ayan. So, ito yung uh, markot natin. Markot din yan. Ngayon, nagpunla ako dito. Ito ang nangyari. So, hindi ko ngayon pa mabunot. Ang dami niyan. Ang daming puno niyan. Sobrang daming puno niyang mulberry na yan. Na nilagay ko dyan. Nasa twenty ata yan. So, yan. Nandito. Tabunan ng mga kamote. Pero madami talagang puno yan. Oh, yan. Yung mga stick na yan. Yan. Puno yan ng mulberry. So, lilinisin na lang natin sa isang araw. At nagsusukal na dahil nitong aratilis na to. Ang dami itong bunga eh. Yan. Aratilis. Kinakain niya ng aking anak at ng mga kapatid ni Missus Mahilig sa aratilis. Pero ako naman ay hindi mahilig. Yan, hinog. Yun. Kasi mukhang ano yung laman. Ba yan? Parang lisa. Ayan. Yan lang naman. Wala namang bago. Lagi nga lang naulan. Pero buti ngayon maganda sikat ng araw. Pero kulimlim pa din. Wala na tayong baboy. So mag-upload ulit tayo. Mag-upload ulit tayo ng mga uh, informatives na vlog. Banda-banda dyan. Ano? Yun. So ingat kayo palagi guys. Baka lang kasi nami-miss nyo ako kaya ako nag uh, video ng konti. Yan.